Honda Click 125. Ayan.
Kaya ka. Kapalit sa Canada. Yung unang back ride mo.
Naku, alanganin to. Mali ang pasok.
Kanan. Balik ka rito.
Hirap sa unang pasok pa lang.
Kanan. Kanan. Erwin.
Wala, ligaw-ligaw na.
Okay. Adjust natin yung driving, ayos natin yung riding posture. Mahihirapan ka talaga. Huwag natin alisin yung bag sa harapan. Yung back ride medyo yan.
Atras ka konti, sir, para di ka mahirapan sa pagliko.
Kunin mo yung center point ng upuan, at least makuha mo rin yung center point ng bangko.
Hirap siyang lumigo kasi masyado siyang abante kasi kanina.
Yung kamay sa hita lang, wag sa grab bar. Okay. Angat mo yung paa mo ngayon. Yan. Ngayon, yung, hindi, isa lang muna. Isa lang, ito lang muna, ito lang muna. Yan. Ngayon, ito ipasok mo. Yan. Ito nakapasok, yung atras sa paa ng konti pa. Yan. Para makuha mo yung proper riding posture, upright position.
Yun.
Para mas maging smooth yung turning mo. Bitawan mo yung preno sa harap. Huwag kang gagamit niyan, lalo pag liliko. Rear brake lang ang gamitin. Sige, second trial. Gamitin yung rear brake. Hands na, go.
Okay. Pangalawang salang. Hirap siya kanina kasi masyadong nakaabante siya. So, mahirapan talaga siyang lumiko. At mukhang medyo matangkad pa si sir.
Gamit ka ng preno sa kanan.
Ako, masyadong malaki talaga yung kain. Hirap talaga to. Nako. Hirap talaga siya. Pangalawang salang.
Erwin. Erwin.
Hirap.
Try natin, ikaw mag-isa. Abangan si back ride. Yan.
Ilang taon ka na, sir, nagmumotor?
Ano lang po, mga 3 years pa lang po.
3 taon na. Kinakabahan ka?
Hindi naman po. Nahirapan ako sa ano. Sige, try natin ikaw mag-isa. Sige po.
Sige, try mo.
Kunin mo yung proper riding posture. Yeah. Okay. Ready?
Sige.
Bitawan yung preno sa kanan.
So, bagsak siya sa una at pangalawang salang. At pila ulit siya mamaya sa likod. Hirap talaga siyang lumiko kahit mag-isa lang siya. Oh.
Kapatid siguro, sir. Ano?